Hello po mga kasellers. Good day po sa lahat ulit and thank you po for watching our previous videos. And ito naman po tayo si JL Tonaga to discuss another topic which is gross sales. Kasi may minsan maraming nagtatanong ano ba po ba talaga yung gross sales, no? So ngayon i-discuss natin kung ano ba talaga ang gross sales base sa mga nababasa ko based on revenue regulation. So, ito na nga. Ano nga ba yung gross sales? Si gross sales is yung sales revenue. Ito yung, ayan. Ito, ay ang line na yan is kinuha ko dun sa 1701 Q. So, ang pagkakadiscuss niya dito, yung sales revenues, receipts, and fees is net of sales, returns, allowances, and discount. So, sa atin as e-marketplace sellers, ang gross sales natin is yung product selling price, kunyari 100, less kung magkakaroon ka ng sales discount, lalo na kung may payday sale or double digit sale. Yun yung mas kilala natin sa merchandise total, no? Kung wala ka naman lalong mga discount, discount. So, yan. Yan, makikita natin dito. Meron akong merchandise subtotal na 105. So, product price natin is 105. Yan. So, ang sales natin dito is tong 105. Kasi, yan yung merchandise subtotal. Na included na dyan kung nagkaroon ka ng discount or ano, kasi yun yung reported ni Shopee. So, may mga tanong, ang question nila, kasama ba yung mga charges? So, yes, kasama yung charges at magiging allowable expenses na lang siya kung itemized deduction ang kukunin mo. Pero kung hindi itemized deduction, kunyari OSD tsaka 8%, hindi siya naliless dun sa expenses mo. So, gross sales lang talaga yung sa'yo. So, wala ka nang makukuha na charges. So, question number 2, may natanong din, kasama ba yung SF sa gross sale? So, hindi siya kasama kasi talagang hindi naman natin income yun. Income yun ni courier. Kumbaga si Shopee, si courier, magre-report siya ng sarili niyang income, si seller magre-report siya ng sariling income, then si Shopee magre-report siya ng sariling income for the commissions. Yun. So, May nagtanong din, no, kung magkano ba yung dapat na i-record as gross sales. Na kung ang gross remittance lang naman ang i-report ni e-marketplace. Kasi 'di ba, ang withholding tax is 1/2 of 1% of the gross remittance. So, magkaiba ba ang gross remittance at ang gross sales? So, yan. Ang una natin is, ano nga ba ibig sabihin ng gross remittance? So, based on Revenue Regulation 16/2023, meron doon mga definition nakalagay doon. Ang sabi, ang term na gross remittance shall refer to the total amount received by an e-marketplace operator or digital financial services provider from a consumer. So, yan. So, gross remittance daw ay total amount received ni e-marketplace, example si Shopee, provider from a consumer. So, from a consumer, ibig sabihin, from consumer or buyer. So, yung total na na-receive ni Shopee kay buyer. So, ayan na siya. Pero, yan, and goods sold by or paid by the seller merchant through the platform facility of the e-marketplace operator or digital financial services provider. Pero excluding, ibig sabihin hindi kasama dito sa gross remittance yung mga sales returns and discounts, yung separately billed delivery or shipping fee, and value-added tax collected by the e-marketplace operator from online consumer and subsequently remitted to the seller. So, another exclusion is yung consideration for the use of e-marketplace and or the digital financial service platform. So, dito, itong consideration is yung mga commission fee, transfer, yung transaction fee, yung mga ano ni fee na maraming fee ni Shopee, mga service fee, ganyan. Yun yun. So, ayan nga. Yan sabi, yung gross remittance daw is total na na-receive ni e-marketplace, example ni Shopee, mula kay buyer. Pero excluding yung sales returns and discount, separately billed, delivery or shipping fee, VAT na i-remit sa'yo. Yun. So, next.
So, last time, yung in-upload ko na video regarding dito sa gross sales and gross remittance na explained, nawala yung record dito sa gross remittance sample. So, explain ko ulit with sounds na. So, for gross remittance sample, sample muna tayo. So for VAT registered tayo muna. So, pag si buyer bumili ng product sa'yo worth 1,120 pesos na product, tapos VAT registered ka, then yung SF nun is 100 pesos. So, ano magiging sales natin doon? Sales natin is 1,000 since without VAT, sales is 1,000. Then, plus VAT, 120. So, ang total na product price is 1,120 since may VAT na to. Magkano yung SF na sample is 100. So, ang total remittance ni buyer kay Shopee is 1,120. So, ito siya. Ito, plus itong 100 is equals to 1,220. So, sabihin na natin hindi siya nag-avail ng free shipping. So, ito yung total na binayaran ni buyer kay Shopee. Pero, yung total na remittance ni Shopee na i-declare niya sa withholding tax is yung gross remittance ni buyer. So, gross remittance shall refer to the received by the marketplace. Received niya kay buyer is itong 1,220. So, yun yung na-receive niya from buyer. So, less, kasi ililess nga daw yung excluding the following, separately billed delivery fee. So, ililess niya yung 100. So, less consideration for use of e-marketplace. So, ano ba yung use of ayan, consideration? Ito yung mga Shopee charges natin na 122 pesos. So, sabihin na lang natin 10% lang kasi hindi naman exactly to. So, sabihin natin 122 lang yun. Then, less VAT kasi nakalagay din dyan, ayan, less value-added tax excluding the value-added tax. So, ang total na i-declare ni Shopee sa 2307 is 878 yung gross remittance niya sa'yo.
So, sample naman tayo for non-VAT registered. So, si buyer bumili ng product sa'yo ng 1,000 pesos. Yun na yung product mo kasi wala ka namang VAT. So, yun na yung product price mo kasi non-VAT registered ka. Then, yung SF nun is sample is 100. So, sabihin na natin hindi na ulit nag-avail ng free shipping. So, ang sales mo is 1,000. So, compute natin yung gross remittance based dito sa term ni BIR na gross remittance. So, ang sales mo is 1,000, tapos ang SF na binayaran is 100. So, ang gross remittance ni buyer kay Shopee is 1,100. So, kung 1,100 yung gross remittance ni buyer, again, buyer muna. So, ang de-declare ni Shopee sa withholding is yung gross remittance ni buyer na 1,1. Then, less commissions, TF, or yan, commission. At kunyari lang, ito yung commission, transfer fee, service fee, tapos ito yung shipping fee. So, ang i-declare niya kay 2307 is 900. So, yun yung gross remittance. Kasi nga sabi dito, gross remittance, yung total na amount na receive, 11, total na na-receive, provider from the buyer, sold by and paid, yon mga platform na binayaran ni buyer. Tapos, excluding, yon kung may sales return, excluding yung delivery or shipping fee, and value-added tax kung may value-added tax ka. Tapos, and excluding pa din yung consideration for the use of e-marketplace. So, ang consideration for the use of e-marketplace is itong commission, TF, and service fee. Yun siya. Thank you. So, ayun. So, yun, medyo alam nyo na yung gross remittance, no? Sa gross, so, yun. So, makikita nyo dito, ang gross remittance natin is 92 pesos. Kasi, wala na yung SF dito, zero naman siya talaga. Kasi, na-rebate na talaga ni Shopee. I-separate ano niya yan. So, 105 kay less dun sa transaction fee. So, ang gross remittance na pag pinagsama-sama within the year, ito ang parang basis niya. So, dito, kukunin, so, ang gross remittance dito is 92 pesos. So, ang gross sales is not equals to gross remittance. Paano ba masasabi ni BIR na ito lang naman yung i-report ni Shopee, yung gross remittance lang, pwede bang gross sales ko na din yun is equals to?
Hindi siya ganun kasi alam ni BIR na ang gross remittance ay net of charges lang. So, di ba kanina ang sabi ko is sales revenues, receipts and fees, net of sales returns, allowances, and discounts lang. Wala naman sinabing Shopee charges dito, di ba? Walang sinabi na charges ng e-marketplace or other charges. So, ibig sabihin, dapat ang i-report mo dito is gross. So, alam ni BIR na ang gross remittance ay net na ng charges, hindi net ng discounts. So, ang kukunin niya dyan, so, kasi may i-report pa si Shopee na VAT, SLSP, or Summary List of Sales and Purchases para makuha niya yung total gross sales mo. So, kasi sa VAT, SLSP, nakarecord yung fees and charges niya, ni Shopee, with the seller's name and TIN. So, pag magko-cross-refer si BIR sa report mo, ang forms na kukunin niya is 1, yung withholding tax, i-re-report niya dun yung seller's name mo, tsaka yung TIN mo na nandun yung gross remittance. So, example dito, ang gross remittance is 92. Yun yung first na kukunin niyang report. So, pangalawang report plus, ang pangalawang report niya is yung SLSP, which is yung fees and charges na 13 pesos. Ito yun, dun naka-record yun. So, kapag magka-cross-refer si BIR, ang kukunin niya is yung withholding tax na 92, yung reported na gross, tapos yung fees and charges na 13 pesos. So, 105 pesos yun. So, ang total na sa isip ni BIR is, ang sales mo is 105 pesos talaga. So, yun talaga yung i-report mo. So, ayun lang naman yung sa gross sales. So, ang key point lang natin dito is ang merchandise total ang ilalagay sa invoice or at sa book of cash receipts as gross sales. Kasi may cross-referencing nga. So, yun din ang i-declare mo sa gross sales sa mga BIR forms like percentage tax, VAT returns, and income tax returns. Yun lang for the gross sales kasi marami din talaga nga nagtatanong. So, ayun lang po. Thank you again for listening. Kung naliwanagan kayo at gusto nyo pa ng yung iba pa maliwanagan, please like, share, and support and subscribe na din po sa channel natin na Alt plus F Travel. Thank you po ulit and God bless. Sana po may natutunan kayo.
So, ayun lang naman yung sa gross sales. So, ang key point lang natin dito is ang merchandise total ang ilalagay sa invoice or at sa book of cash receipts as gross sales. Kasi may cross-referencing nga. So, yun din ang i-declare mo sa gross sales sa mga BIR forms like percentage tax, VAT returns, and income tax returns. Yun lang for the gross sales kasi marami din talaga nga nagtatanong. So, ayun lang po. Thank you again for listening. Kung naliwanagan kayo at gusto nyo pa ng yung iba pa maliwanagan, please like, share, and support and subscribe na din po sa channel natin na Alt plus F Travel. Thank you po ulit and God bless. Sana po may natutunan kayo.